You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Hi, kids! My name is Teacher Marj, and this is another episode of Teacher Marj Online Teaching. Another day, another episode, another fun learning activity for us. So if you are ready to learn and have some fun, makinig ng mabuti, maghanda, at sabay-sabay tayong matuto. In our previous video, pinag-aralan natin ang abakada ba. Kung natatandaan nyo pa, sabayan nyo ko at bigkasin ang mga ito. Ba, be, bi, bo, bu. Kayo naman. Good job, kids! Ngayon naman ay pag-aaralan natin ang abakada ka. Akin itong sasabihin at pagkatapos ko ay kayo naman. Ka, ke, ki, ko, ku. Kayo naman. Well done, kids! Susunod, subukan naman natin itong bigkasin ng hindi magkakasunod. Ku, ki, ko, ka, ke. Kayo naman. Great job! Susunod naman, ki, ka, ku, ke, ko. Kayo naman.
Good job! Susunod, ko, ku, ke, ki, ka. Kayo naman. Awesome, kids! Susunod, ke, ko, ka, ku, ki. Subukan ninyo. Excellent, kids! Ngayon naman ay subukan nating banggitin ang mga salitang nagsisimula sa abakada ka, ke, ki, ko, at ku. Alam niyo ba kung ano ang nasa larawan? Ito ay isang kamatis. Ulitin natin. Ka, ma, tis. Kayo nga? Well done! Ang kamatis ay nagsisimula sa abakada ka. Susunod na salita, alam niyo ba kung ano ang nasa larawan? Ito ay isang keso. Ulitin natin. Keso. Keso. Kayo naman. Magaling! Ang salitang keso ay nagsisimula sa abakada ke.
Wow!
Ang susunod na salita ay, ano kaya ang nasa larawan? Meron kayo nito. Ito ay isang kilay. Ulitin natin. Kilay. Kilay. Kayo naman.
Good job! Ang salitang kilay ay nagsisimula sa abakada ki. Kilay.
Wow!
Susunod na salita ay ko, ro, na. Corona. Ulitin natin. Ko, ro, na. Corona. Kayo naman. Great! Ang salitang corona ay nagsisimula sa abakada, ko. At ang ating huling salita ay, ano itong nasa larawan? Ito ay isang kuko. Kuko. Ulitin natin. Ku, ko. Kuko. Kayo naman. Well done, kids! Ang salitang kuko ay nagsisimula sa abakada, ku.
Wow!
You're really doing a great job, kids! Ngayon naman ay bibigyan ko kayo ng gawain. Handa na ba kayo sa ating gawain? Kung handa na, tayo na at basahin ang ating mga napag-aralan. You did an excellent job in today's learning activity, kids!
Kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng video at mga aralin, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel, Teacher Marj Online Teaching. Again, my name is Teacher Marj, and see you on our next topic.
Goodbye. You're watching Teacher Marj Online Teaching.